Good morning sa inyong lahat. For today's video guys ay mag-tour tayo sa isang farm dito sa Cagayan de Oro. Isang munting farm ng manok. Panoorin na lang ang video guys. Ito na pala guys ang ating na bisita na mini farm. Ito yan, nakita nyo naman guys oh. Nakahilera yung manok guys. Kayo na lang bahala kung kumilala sa manok na ganyan, kung anong balahibo o anong uri ng manok. Dahil wala akong hilig sa manok guys, sa mga pansabong. As you can see naman guys, panoorin nyo ang video to dahil siguradong magugustuhan nyo ang mga manok na ito. Yan guys, iwan ko kung anong balahibo yan. Tingnan nyo yan oh. Yan ay babae. Parang lalaki ah. Dating niya. Ayun. Yan pala guys ay pansabong na talaga yan. Dahil magulang, sobrang gulang na. Advertise muna tayo guys sa sili. At yun guys, oh, yun ang isa, dalawa. Basta marami yan guys. Yan lang ang na-video ko. Hindi ko alam kung anong uri ng mga manok yan. Na dumaan ang champion ng iba dyan guys. Yan. Yan ang mga babae pa, yan ang parami, magparami sa kanila. Panoorin nyo ang video guys hanggang dulo. And please like and share.